Ayan, syempre bago tayo magluto ng biko, tayo muna ay mamitas ng langka. Dahil hinog na po siya at pwede na pitasin, ayan, pitasin na po natin. Pero matigas pa po yan mga lalabs. four days pa yan bago ko po siya uh, tuluyang napahinog. At eto na nga, four days na nga siyang hinog. Ayan, nakita ko at malambot na. At eto, bibiyakin ko na siya mga lalabs. At medyo nag-brown brown na nga siya at saka malambot na rin. At ayan na nga po, hiwain na natin dahil hinog na po siya after four days. Uh, ayan po, biniyak-biyak ko na po yan. O, nakita nyo na po, ayan, o, madilaw na madilaw na siya at mabango na siya. Kaya po, syempre, hati-hatiin na po natin ang ating langka. O, diba? O, yung iba po dyan ay pamimigay ko sa mga nanghihingi po sa akin. Kaya po, uh, ayan, at mm, uh, siguro kulang kalahati po yung naiwan po sa akin dyan. Uh, minatamis ko po. At yung mahigit kalahati ay napamigay ko. At ayan na nga po, nahiwa-hiwa ko na siya. O, diba? Para madali po siyang hiwain, biyakin po natin siya sa gitna para madali siyang himayin at tanggalin natin yung matigas sa gitna. At yan na nga po, tinanggal ko na yung mga matigas sa gitna, hinimay-himay ko na po yan. At syempre, ah, sa paghimay-himay ko mga lalabs, ayan o, sobrang laki at napakalaki talaga niya mga lalabs. Napakalaki ng kanyang mga laman. At syempre, dyan po sa paghimay-himay ko, ayan, medyo nahirapan na nga po ako kasi malagkit na malagkit siya. At dito, syempre, sa sobrang laki ng laman, hindi talaga maiwasan na hindi ko siya titikman. O, diba mga lalabs? O, ang laki talaga ng laman, o, makita nyo, o, ang taba. Hmm, ayan na nga po, o, diba, ngumingima na ako mga lalabs kasi talaga di maiwasan na hindi ko siya titikman. Ganyan po talaga ako pag nakapitas ng langka, namamapak po ako ng langka. At ayan na nga po, pati anak ko namapak na din mga lalabs. <laughs> Dahil ayan po, sarap na sarap siya, pengi nga po mama, sabi niya. At ayan na nga po, nahimay ko yung mga nakasupot ay pampamigay ko po sa mga nanghihingi sa akin. At yung mga buto, ayan, may tubo-tubo na mga lalabs, o diba, ang dami nakasupot. Yan po ay para sa mga nanghihingi. At eto, nakaredy na ang ating pangbiko. At ayan na nga po, nagpiga na ako ng inyog. At dahil dyan sa piniga kong inyog, ayan, syempre pa, bago tayo maglati, kailangan magpiga tayo ng inyog. At yung pangalawang gata po dyan ay nilagay ko po dyan sa bigas. Ayan po, nakita nyo, ayan. Yung pangalawang gata ay sinama ko po sa ano, sa bigas. At ayan na, nagluto na ako at nagsaing. Yung kawali po na pinaglatikan ko, doon ko na sinama yung ah, malagkit po natin. Doon na po ako maghahalo. O, nakita nyo naman po, ayan, nakaluto na ako, di ba mga lalabs? Yung pinaglatikan ko, doon na rin po ako naglagay para po malasa yung ating biko. At ayan na nga po, sinama ko na yung asukal para mag-mix agad siya para sa ating paghahalo ng biko. At syempre, nahalo ko na po yung asukal at uh, isinama ko na rin po dyan yung ating langka para po sabay na rin siyang maluluto sa ating paghahalo ng ating biko.
At ayan na nga po, nahalo ko na po siya. At yan ay kumukunat-kunat na po. Siyempre, masarap sa biko yung pakunatin natin yung ating malagkit. O, diba? Masarap po yung may langka at tapos may latik. Siyempre, naglatik po ako, hindi ko na po sa inyo napakita. Yun po ay unang gata na pinatuyo po natin na naging langis. O, diba? Tapos, yung pinaka-inyog po, naging latik siya. At yun po yung pangibabaw natin. Dahil ayan na nga po, nakaluto na ako.
Siyempre, tikman na po natin ang aking niluto. Oh. Diba? The best. Napakasarap po nito mga lalabs. Kain po tayo! Ayan, nakaluto na po ako mga lalabs. Ayan po. Ayan. Diba? Tapos na ako magluto. At ako po'y pawisan yan mga lalabs ko. At ako'y kayayari ko lang maghalo ng biko. O diba nakayari na akong magluto ng masarap na biko. Mm. Ayan. Mm. Diba? Mm. Thank you for watching mga lalabs and bye-bye. O diba napakasimple lang magluto ng biko. <laughs>